Ang nakakakilabot na kaso ng pagpatay at paghiwa-hiwalay ng labi sa estado ng Missouri. Kumusta? Ngayon ay titingnan natin ang mga nakakatakot na pangyayari sa Missouri. Nagsimula ang lahat sa isang hindi kilalang tip na hanggang ngayon ay hindi pa rin natutukoy ang nagbigay. Nakakuha ang pulisya ng mga larawan ng isang nawawalang babae at ito ang nagdala sa kanila sa dalawang mapanganib na salarin na gumagawa ng kanilang masasamang gawain sa isang madilim at liblib na kagubatan. Ano ang ginawa nila? Sino ang biktima? Bakit nila ito ginawa? Para malaman ang higit pa, simulan na natin. Ang kwento natin ngayon ay dadalhin tayo sa Dallas County, isang county na nasa gitna ng estado ng Missouri at may kakaunting populasyon. Maliban sa mga maliliit na bayan, halos liblib ang lugar na ito at maraming kagubatan at parang ito ay isang perpektong lugar upang itago ang madidilim na sekreto. Walang makakakita at makakaalam ng anumang hindi magandang ginagawa mo, maliban kung may nag-ulat o nagpadala ng hindi kilalang mensahe upang ibunyag ito. At ang kwento natin ngayon ay ganyan nga ang kaso. Noong Setyembre 16, 2021, nakatanggap ang FBI ng isang hindi kilalang impormasyon at ipinasa ito sa opisina ng Dallas County Sheriff. Ibinunyag ng nagpadala ng tip na nakita nila ito sa dark web. Para sa mga hindi nakakaalam, ang dark web ay binubuo ng mga website at nilalaman na hindi pampubliko o karaniwang hindi madaling ma-access ng mga ordinaryong user. Karaniwan itong ginagamit para sa mga ipinagbabawal na aktibidad tulad ng pagbebenta ng mga ilegal na kalakal, serbisyo, cybercrime, pag-upa ng hitman, at ilegal na pag-access sa personal na impormasyon. Ang mga user ng dark web ay kadalasang gumagamit ng teknolohiya ng encryption at anonymous na software upang panatilihing pribado ang kanilang pagkakakilanlan at online na aktibidad. Ang mensahe ay naglalaman ng mga larawan na labis na nakakatakot. Tila ipinapakita nito ang isang babae na nakakulong sa isang saradong kulungan. Siya ay labis na naghihirap dahil sa matinding pang-aabuso at pagkatapos ay mas lalo pa siyang sinaktan. Kinumpirma rin ng nagpadala ng tip na ang babae sa mga larawan ay isang 33 taong gulang na ina na nawawala mula sa Hamilton, Missouri, isang bayan na humigit kumulang 360 kilometers sa hilaga ng Dallas County. Ang pangalan niya ay Cassidy Rainwater.
Matagal nang nawawala si Cassidy. Huli siyang nakita noong Hulyo at opisyal na iniulat na nawawala ng kanyang pamilya noong huling bahagi ng Agosto 2021. Nag-aral si Cassidy ng high school sa Harrisonville at nagkaroon ng una niyang anak noong 70 taong gulang pa lamang siya. Ngunit dahil hindi sapat ang kakayahan niya at ng ama ng bata na alagaan ito, inampon ang bata ng ibang pamilya. Si Cassidy ay nahaharap sa maraming paghihirap, nakikipaglaban sa kawalan ng tirahan, trabaho at kakulangan sa material at emosyonal na suporta. Gayunpaman, sinisikap pa rin niyang gawin ang lahat upang mapabuti ang kanyang buhay. Nang matanggap ang hindi kilalang impormasyon na ito sa opisina ng Dallas County Sheriff, agad na nag-organisa ng paghahanap ang pulisya at isinagawa ito noong Setyembre 17, isang araw pagkatapos matanggap ang tip. Ang mga pahiwatig ay nagdala sa kanila sa isang bahay sa Moon Valley Road ng isang 58 taong gulang na lalaki na nagngangalang James Phelps. Ang bahay ay nasa isang liblib at medyo nakakatakot na kagubatan. Karamihan sa mga tao sa paligid ay inilarawan si James bilang isang kakatuwang tao at may mga kakaibang kilos sa lugar na iyon. Nalaman na minsan na siyang kinuwestiyon ng pulisya tungkol sa mga bagay na may kinalaman kay Cassidy dahil nang iulat siyang nawawala noong Agosto, sinabi ng pamilya na naniniwala silang kasama ni James si Cassidy noong huli siyang nakita. Noong panahong iyon, nang harapin ang matitinding tanong mula sa pulisya, inamin ni James na minsan ay nanatili doon si Cassidy. Nagkaroon sila ng malapit na ugnayan at maganda ang kanilang pagsasama. Ngunit pagkatapos, bigla siyang nawala noong hating gabi sa huling bahagi ng Hulyo at hindi na niya nakita pa mula noon. Idinagdag ni James na, bagamat kakaiba ito, hindi siya labis na nag-alala dahil naisip niya na marahil ay bumalik na si Cassidy sa kanyang pamilya at umalis na lang nang walang paalam upang hindi na sila magkaroon ng paghihirap o pangungulila. Kaya, noong panahong iyon, walang dahilan ang mga investigador upang maghinala kay James. Tulad ng sinabi ko, isa siyang napakakakaibang tao at nakatira sa pinakamalayong bahagi ng kagubatan. Ngunit inakala ng pulisya na wala siyang anumang palatandaan na sangkot siya sa pagkawala ni Cassidy. Napakahirap paniwalaan iyon. At pagkatapos ng isang buwan, wala pa rin silang balita tungkol kay Cassidy hanggang sa ipinaalam ng FBI ang hindi kilalang mensahe. Agad nilang naisip si James Phelps.
Ang pagbisita sa bahay noong Setyembre 17 ay ganap na naiiba sa unang pagkakataon na nakipag-usap sila kay James tungkol kay Cassidy. Ang mga pulis na armado ay nagmaneho sa liblib na Moon Valley Road at handa nang pumasok. Nang makita ang pulisya, nagulat si James at sumigaw. "Anong ginagawa niyo rito? Umalis kayo!" Hindi sumagot. Inihagis lang sa kanya ng pulisya ang isang folder na nagpapakita na siya ang nagpadala ng hindi kilalang mensahe at pagkatapos ay pinigil siya upang makapasok sa bahay. Agad na natukoy ng isang kapitan na ang mga hindi kilalang larawan ay nasa loob ng bahay at walang pag-aalinlangan, opisyal na siyang inaresto. Nang makita ang mga larawang nakuhanan, talagang natakot ang pulisya. Ipinakita ng mga ito na si Cassidy Rainwater ay halos walang damit at nakakulong sa isang saradong kulungan na ginagamit para sa mga hayop. Bukod pa rito, may ilang larawan na kinuha ang katawan ni Cassidy na nakatali sa isang gantry crane na karaniwang ginagamit sa paghiwa at pagproseso ng mga wild na hayop. Ang pinaka nakakatakot ay ang mga larawan na nagpapakita ng natitirang bahagi ng labi ni Cassidy na pira-piraso at nakakalat sa lupa. Sa likod ng bahay, sa harap ng kulungan kasama ang iba pang kagamitan, naroon pa rin ito ngunit wala ang labi ni Cassidy. Kinuha nila ang mobile phone, computer at mobile devices ni James at doon nila natagpuan ang mas nakakatakot na mga larawan at video. Ang mga video na ito ay kinunan noong gabi kasabay ng malalakas na sigaw at dumadaloy na dugo. Sinuri ng mabuti ng mga investigador ang bawat drawer, compartment at desk, ngunit hindi pa rin nila mahanap ang mga bahagi ng labi ni Cassidy. Isang pulis ang lumapit sa refrigerator at binuksan ito. Sa loob, nakita niya lang ang mga ordinaryong bagay at medyo mas marumi lang ito kaysa sa iyong refrigerator. Liu Shi, Ling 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 Liu, Liang Wan Liu Chen Ju Bai Pasa, Tayu Ling Xiao Se Ling Liu Fen San Se Pa Miao, Qi Bai Pasa. Gayunpaman, pagkatapos maghanap ng mas malalim, nakakita siya ng ilang nakabalot na parang karne at ang kakaiba ay walang anumang label dito maliban sa isang piraso ng tape na may nakasulat na numero 724. Iyon ang araw na huling nakita si Cassidy. At tama nga, opisyal na kinumpirma ng pulisya na ang package ay pag-aari niya. Agad na inaresto si James, ngunit patuloy siyang tahimik at tumangging makipagtulungan. Pagkatapos ng 2 araw noong Setyembre 19 nang tumanggi si James na magsalita, inaresto ng mga investigador ang kasama sa bahay ni James na si Timothy Norton na 26 Taong gulang. Si Timothy ay isang driver ng truck, ngunit kasalukuyang walang trabaho at matagal nang nakatira kasama si James sa Moon Valley Road nang maaresto. Talagang nagulat si Timothy at sinabing hindi niya alam ang tungkol kay Cassidy. Wala siyang alam tungkol sa mga larawan at lalong hindi niya alam na nakakulong siya sa kulungan at inabuso. Gayunpaman, mabilis na napatunayan ng pulisya sa pamamagitan ng lokasyon ng mobile phone ni Timothy na nandoon siya noong Hulyo 24. Kaya, nang harapin niya ito, binago ni Timothy ang kanyang orihinal na kwento. 7 0007 34560 tayo 0 小 0 7 4 miao. Bye-bye. Sinabi niya na hindi lamang niya alam na nakakulong si Cassidy sa kulungan, alam din niya kung ano ang nangyari sa kanya. Sinabi niya na noong Hulyo 24, habang siya ay nagtatrabaho, dumating si James at humingi ng tulong upang pigilan si Cassidy at simulan ang kanyang pang-aabuso at pananakit. Hindi pa masyadong malinaw ang tungkol kay James o Timothy o sa kanilang nakaraan. Pareho silang palaging namumuhay ng hiwalay sa lahat, kaya lalong naging mahirap ang investigasyon na ito. Tila magkaibigan sila mula noong nag-aaral sa Skyline High School at magkasama hanggang ngayon. Pagkatapos ng high school, nag-enlist si James sa militar at hindi na gaanong narinig ang tungkol sa kanyang nakaraan. Nakatira siya sa bahay sa Moon Valley Road mula pa noong 90s. Si Timothy Norton ay sumali rin sa Army pagkatapos ng graduation at noong unang bahagi ng 90s, nagkaroon siya ng ilang problema sa batas, ngunit lahat ay maliliit na paglabag tulad ng hindi pagbabayad ng buwis, hindi pagbabayad ng utang, at ilang bagay na may kinalaman sa pananalapi. Dalawang beses siyang nagpakasal at pagkatapos ay naging long-haul truck driver. Nagkaroon ng kakaibang pangyayari kung saan nasunog ang bahay na tinitirhan nila noong Oktubre 2021. Hindi nagtagal pagkatapos maaresto sina Phelps at Norton. Isang bomb squad mula sa Springfield ang ipinadala upang mag-imbestiga at nang dumating sila sa pinangyarihan, natagpuan nila ang dalawang pampasiklab na ginawa mula sa mortar tube, balloon at roulette fuse na may nakakabit na tatlong pa na kordon. Ayon sa ulat ng Missouri State Fire Marshal, ang sunog ay ikinategorya bilang arson level 2 at halos sinunog nito ang lahat ng ebidensya. Mayroon ba talagang mas madilim na bagay maliban sa dalawang kakatwang lalaki na gumawa ng krimen na ito? Ito ba ay isang sitwasyon Na katulad ng sa pelikulang True Detective. Nakakagulat isipin na ang lahat ng ito ay natuklasan lamang salamat sa isang hindi kilalang tao na nagpadala ng email sa FBI na may simpleng pamagat na Cassidy. Idinagdag ng pulisya na ang mga pampasabog na ito ay tila inilagay pagkatapos masaktan si Cassidy. Ibig sabihin, inaasahan nina James at Timothy na may darating marahil ang pulisya o iba pa upang hindi sinasadyang i-activate nila ito at sirain ang buong lugar. Ginawa nitong mahirap ang investigasyon dahil hindi na matukoy ng mga investigador ang eksaktong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Kakaunting impormasyon ang kinumpirma ng opisina ng sheriff at ng FBI. Kaya, nagsimulang kumalat ang mga haka-haka. Ngunit marahil ay totoo ito. Dahil una sa lahat, ang mga nakakatakot na larawan ni Cassidy ay kumalat at nagdulot ng pagkabalisa sa mga nakakita. Bukod pa rito, nanatiling anonymous ang nagpadala ng impormasyon kaya hindi masabi ng eksakto kung saan nila natagpuan ang mga larawang ito, sino ang nagpost, at kung talagang magkakaugnay sila. Ang tanging alam ng pulisya ay nasa Germany sila, ngunit maaari silang gumamit ng VPN o iba pang device upang baguhin ang kanilang address. Ginagawa rin ba ng dalawang salarin na iyon ang masamang bagay na ito sa iba dahil nag-iisa lang sila sa liblib na kagubatan, walang nakakaalam? At bukod pa rito, ang paraan ng kanilang pagkilos ay napakaingat at detalyado na nagpapahiwatig na matagal na nila itong ginagawa. Kaya may iba pa bang sangkot? Kumalat ang mga chismis mula sa inupahang pagdukot, mga underground crime group hanggang sa mga gang na dalubhasa sa pagpatay at pagbebenta ng laman loob. Mukhang totoo ito dahil si Cassidy ay nakakulong sa isang saradong kulungan at ang kanyang mga larawan ay malawak na naipost sa social media. Pagkatapos, ang kanyang labi ay pira-piraso. Inalis ang lahat ng laman loob at inibalot at inilagay sa freezer. Ano ang balak nilang gawin dito? Ibebenta ba nila ito sa dark web? Si James ay may personal na profile sa isang BDSM website. Tulad ng nabanggit ko sa mga nakaraang kaso, ang BDSM ay isang online forum na nauugnay sa mga sexual na kilos o anyo ng relasyon kung saan ang isang tao ay nagpapakita ng kontrol at ang isa ay nagpapakita ng pagsunod sa pamamagitan ng pagpataw ng parusa. Bukod pa rito, Tandaan na ang pag-access o pakikilahok sa mga aktibidad ng BDSM ay ganap na kusa, kaya ang malaking tanong ay ginagamit ba niya ito upang makipag-ugnayan sa ibang mga biktima na gustong sumali sa BDSM? Nang masunog ang bahay at pinangyarihan ng krimen, mabilis na ipinapalagay ng marami na sinasadya ng pulisya na itago ang pagkakasangkot ng mga makapangyarihang tao sa lugar sa kaso. Ayon sa kanila, nangyayari na ito sa loob ng maraming taon at ang impormasyon ay malawak nang naipublish sa pulisya at media, ngunit dahil sa ilang makapangyarihang lokal na tao na nakialam, naantala ang proseso ng paglutas ng kaso. Inakala rin nila na ang bagay na ito ay hindi lamang may kinalaman kina James at Timothy, kundi marami pang iba ang kasali bilang isang tulay na umaabot sa buong Estados Unidos mula Missouri hanggang Germany. Sa huli, si Timothy Norton lamang ang pumayag na makibahagi sa interogasyon at nagbigay ng pinakakumpletong impormasyon sa pulisya. Sinabi niya na tinawag siya ni James Phelps noong Hulyo 24 upang tulungan siyang pigilan si Cassidy habang natutulog ito sa sala dahil inakala ni James na ito ang perpektong oras para saktan at gawan siya ng masama. Kinumpirma ni Timothy na pumasok siya, pinigilan ang paa ni Cassidy upang si James ay makasampa at sakalin siya hanggang sa mawalan siya ng buhay. Pagkatapos, inilabas siya ng dalawang lalaki at ikinabit sa isang istruktura na parang ginagamit sa pagsasampay ng patay na usa para sa pagproseso. Hinati ni James ang labi nito sa maliliit na piraso at nang matapos ang masamang gawain, dinala nilang dalawa ang mga labi sa banyo upang hugasan, sarhan at itago sa mga cooler bag. Sa puntong ito, kahit na sinaktan nilang dalawa si Cassidy, na aresto at nakakulong, hindi masasabi na nakamit niya talaga ang hustisya dahil hindi pa gaanong maraming impormasyon ang inilabas tungkol sa insidente at hindi pa sila napaparusahan ng husto. Sa huli, noong Abril 2023, umamin sa pagkakasala sina Timothy Norton at James Phelps. Tinanggap ni James ang isang Alford plea. Nangangahulugan ito na hindi siya haharap sa paglilitis at mahahatulan lamang sa kaso ng pagpatay. Hindi kasama ang iba pang mga kaso tulad ng terorismo o pagdukot. Kaya, inalis ang parusang kamatayan. Sina James at Timothy ay parehong sinentensiyahan ng habambuhay na pagkakakulong ng walang parol. Dahil walang paglilitis, hindi na kailangang dumanas ang pamilya ni Cassidy ng sakit na makita kung ano talaga ang dinanas niya. Gayunpaman, Nangangahulugan din ito na ang kumpletong impormasyon tungkol sa mga masasamang bagay na ginawa nila ay hindi inilabas. At kaya, ang mga tanong na itinaas sa itaas ay hindi kailanman nasagot. Isang bahagi ng katotohanan ang nabunyag, ngunit hinding-hindi malalaman ng lahat ang lahat ng nangyayari sa likod. Nakakagalit talaga ito. Ngayon, kung isasaalang-alang ang bilang ng mga kaso ng pagkawala sa Missouri, ito ay isang nakakagulat na numero. Pagkatapos ng insidente na ito, isang detalye na lubos na kapansin-pansin ay ang ina ni Cassidy, si Tracy Wawasak, ay nawawala rin noong 2007 noong siya ay 43 taong gulang. Ang labi ni Tracy ay natagpuan kalaunan sa isang bukid sa labas lamang ng bayan ng Lebanon malapit sa Moon Valley na natuklasan ng isang magsasaka. Sinabi ng mga forensic investigator noong panahong iyon na naglunsad sila ng isang malaking investigasyon sa pagkawala ni Tracy, ngunit hindi nila makumpirma ang anumang detalye kasama na kung bakit siya namatay. Sinabi ng boyfriend niya noong panahong iyon sa mga reporter na madalas pumunta si Tracy sa kagubatan at isang araw, habang naglalakad doon, hindi na siya nakabalik. Bagamat kinuwestiyon ang mga tao sa paligid, walang sinuman ang talagang sangkot sa nangyari sa ina ni Cassidy. Ang napakakakaiba dito ay natagpuan ang pagkamatay nina Cassidy at Tracy na malapit sa isa't isa. Medyo magkatulad ang mga ito at nag-iiba lamang sa nangyari sa dalawang magkaibang oras. Ang insidente na ito ay nagdulot ng pagdududa na ang kanilang kaso ay hindi simple. Maaaring may nakatago pang mas madidilim na plano, mga underground crime network sa pamamagitan ng internet at tiyak na may iba pa nakasangkot sa paggawa ng krimen. Ang estado ng Missouri na ito ay talagang maraming kakaiba, madilim, at nakakatakot na mga pangyayari. Marahil ay hindi rin komportable ang ilang residente na manatili rito. At kung naaalala mo, nagbigay din kami ng isang nakakakilabot na kaso sa lugar na ito. Iyon ay ang pagdukot kay Angela Hammond na nagdulot ng gulat sa buong Estados Unidos at, bukod pa rito, nauugnay din ito sa maraming iba pang nawawalang tao at iyon na ang lahat ng may kinalaman sa kaso ng pagpatay ngayon. Sina James at Timothy ay tiyak na makukulong habang buhay hanggang sa kanilang kamatayan. Ngunit, dahil hindi inilabas sa paglilitis ang kasong ito, marahil ay hindi makakamit ng mga inosenteng biktima ang tunay na hustisya. Sino ang makakaalam kung ano ang nangyari at kung may mas maraming tao pa bang masisira pagkatapos nito kung ito ay isang crime gang? At iyan na ang kwento ngayon.
Ano ang masasabi mo sa kaso? Ano ang naiisip mo? Magkomento sa ibaba. Maraming salamat sa panonood ng buong video. Paalam at magkita-kita tayo muli.